Tulak din ako.
Ayan guys, mga tayo papaya. Papayang hinog at saka papayang panggulay guys.
Tatapon ko na to eh.
Ayan, samahan niyo ako. Kuha tayo ng papayang panggulay.
Tatapon ko na to eh.
Ayan guys, nandito na tayo sa papaya.
Ako nga nagtulak eh. Ganito.
Yan, medyo mataas na. Hindi na natin kaya to abutin na.
May baril ako na nanuto.
Tabi po, tabi, tabi, tabi po. Nandiyan pa kayo, tabi, tabi, tabi po.
Babaril ko to ninyo. Stop!
Hmm.
Ah!
Ah, nuno na sa puso.
Ayan o.
Ha, ay.
Dito tayo muna sa pinakamababa.
Nuno ng punso. May nuno ng punso.
Ayan ma.
Po.
Ayan, hinog na guys. Oh.
Tabi po, tabi, tabi, tabi po.
Ano ginawak mong plastic yan?
Tabi po, tabi, tabi po.
Ayan. Ito, may hinog dito.
Pen mo.
Hindi.
Not may ganahi ka.
Ito, hinog oh. Ayan, maluluto na to guys.
Natumba, sayang.
Ayan.
Natumba. Tingnan mo tumba. Ano to? Tumba.
Oh.
Ano init?
Saan yung butas?
Sa, sa baba. Ano ba yun?
Oh, natusok ko.
Ito guys, oh, ito pa guys, oh, hinog na.
Tutusukin ko yung damit nito.
Ayan, kailangan natin tanggalin.
Ang kunat ka ng ano mo, hindi ka na kasi sumusuklay, kayang kunat.
Oh, mahihinog na to guys.
La.
Ikaw nga din eh.
Kami nga yung sumusuklay, oh, kayang-kaya, oh, oh, oh.
Wala nga, maikli yan.
Ito malaki oh.
Maikli lang.
Eh, shampoo ka ba? Hindi.
Hindi talaga ako sumasampo. Yeah.
Ito malapit na to mahinog.
Nagtutasparas ka ba?
Hindi talaga.
Hindi.
This man is father. <laughs>
Paluin mo kay Dandan.
Paluin ko sa'yo.
Ayan. Ma- madilaw-dilaw na.
Papaluin mo ba talaga? Hindi. Ayun o. Ah,
Saka kukuha tayo ng panggulay.
oh, sige. Ito. Gusto mo talaga itong tatlong to makahabol sa'yo.
Ah!
Ah! Bad ka!
Oh.
Bag.
Hmm, lagot kayo.
Ta.
Hmm, lagot.
Ikaw pa nga naligo eh.
Oh.
Ang init.
Saka dito pa sa kabila guys.
We. Baka natunaw yung paa mo.
Kaya hindi na akong lumukod eh. Dito mabilis. Sa madilim.
Baka natunaw paa mo.
Ayan. Ang laki. Mahihinog na.
Oh. Dito na lang ako. Da.
Lilit yun na.
Dito.
Ang taas.
Tet, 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 tet.
Alay, ay. Kunin mo na.
Kunin niyo.
Andun, naglag. Pati yung maliit.
Ako hinog.
Ano?
<clears throat> Ito pa.
Hindi.
Hindi maabot.
Ah!
Ah.
Dito may sapot.
Oo, may gagamba.
Grabe ka, ang
Tib, pawak, tib. Kay tatalunin ko.
Aw, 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 aw. Ah, oh.
Pa, ito pa, ito. Dito ka. Yan, hawak ko kay abutin ko ng hinog. Hindi ko maabot. Kailangan tatalunin. Talon. Ah, aray ko. Ah, hindi kaya. Sana lang. Isa pa. Ah, parang basketball lang.
<laughs> Inaagaw sa kalaban.
Yan. Wala na.
Hmm.
Yan. Hanggang dito na lang guys. Bye-bye!